Hello mga beshi, biglaan nga po kami sumali sa workshop ng Pandayan. Ngayong umaga nga gaganapin, ngayon nga lang din kami sumali. Kaya naman mabilis ang gayak na nga po mga beshi. Buti na nga lang may available si Mamang fake blood. Simpleng ayos nga lang po yung ginawa sa akin ni Mama. Nagpaparent nga po pala kami ng Halloween costume. May nakabook nga ngayon itong costume ko. Kaya chinat nga po ni Mama na mamayang hapon na nga lang po kuhanin. Dahil lalabhan pa nga po niya pag-uwi namin mga beshi. Bago nga magsimula, nagpicture-picture nga po muna kami. Pagkatapos, nagsimula na nga po magpalaro.
Head, shoulder, head, uy, head, head, asa head? Head pala! Shoulder, knees, bakal, bakal! Ayan. Ayan, yung may hawak ng bakal, maiiwan. Yung wala pa, training po. Dalawa na lang, ah. Dito, anak, partner kayo ni Bunso. Partner kayo. <laughs> Ay, mukhang hindi, ano, ah, hindi patas.
Dito nga sa laro na to, pinanalo na nga po silang apat. Pagkatapos nga po namin sumayaw, pinabalik na nga po kami sa upuan namin. Pinapili nga din kami kung ano ngang kulay yung gusto namin. Ang gagawin nga po namin ngayon ay witch hat.
Yan. Dito, sa taas. Wow! Wow! Ang ganda na ng bebe ko, ah. Harap dito. Ano tayo? Wow! Smile, Tina!
Pagkatapos nga namin gumawa, pinatayo nga kami para kunin yung certificate of participant. Dalawa nga po kami ni Atina na sinali ni Mama.
Say hi! Hi, Mario!
Meron nga din pong guest, comment nyo nga po kung kakilala nyo nga po siya mga beshi. Sa binayaran nga po namin, may kasama na nga pong snack. Bago nga mag-awarding, nagmerienda nga po muna kami. Meron po palang best in Halloween costume. At iba't ibang award pa mga beshi, nakalimutan ko nga lang. Ang gaganda nga po ng costume, talaga naman pong pinag-effortan. At dito nga bigla nga pong tinawag yung pangalan ko. Di ko nga in-expect na mapipili ako sa best in costume.
Sana all.
Hindi ka sali, si ate lang.
Ayan. Lahat pila na po kayo para po picture po tayo lahatan. Ayan, oh, picture po!
Lahat nga ng nanalo, meron nga pong worth 200 pesos. Kaya naman binili ko na nga po dito. Kinuha ko nga yung mga kulang kong gamit sa school. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Thank you so much po, Pandayan San Miguel.